Oh, Han! Nakauwi ka na! Han! Nakauwi ka na! Hindi ka nagsabi sa akin. Sinurprise mo ako. May mga pasalubong ba ako dyan?
Wala. Tanggal ako sa trabaho eh. Tsaka wala rin akong ipon. Wala akong dalang pera.
Wala kang ipon? Wala rin naman ako naipon dito. Nagbayad ako sa mga bills. Alam mo naman may nahulugan tayo. Sa itong bahay. Pag dito na tuloy, mawawala to sa atin. Ano gagawin natin?
Hindi ko na problema yon. Simula ngayon, ikaw muna magtatrabaho. Total, matagal na ako sa abroad, di ba? Tsaka, papahinga ako.
Virgo, baka may alam ka naman na pwedeng trabaho dyan. Kailangan ko kasi talaga eh.
Pwede ba, may inaalok ako sa yung trabaho nung nakaraan, yung virtual assistant. Wala, wala kang problema doon. Kailangan mo lang internet, tsaka laptop.
Okay.
Work from home. Gusto mo ba yun?
Mm-mm. O actually, kahit ano, sa totoo lang, kahit ano, okay lang eh. Pero maganda yung work from home at least. Nasa bahay lang ako, di ba?
Oo. Bakit mo ba kailangan ng trabaho?
Kasi umuwi yung asawa ko galing abroad. Tapos, nawalan daw siya ng trabaho. So, wala kaming source of income.
Si Francis?
Oo.
Oh, girl. May sasabihin ako sa'yo. Di ba nasa, nasa Dubai yan si Francis? Alam mo, yung, yung pinsan ko nasa Dubai din, di ba?
Mm, doon siya galing. Okay.
May nakita kasi ako sa social media. Magkasama sila ng pinsan ko eh. Tsaka yung asawa mo.
Sure ka? Baka, baka edited yan. Kasi sabi niya sa akin, kapag wala siyang trabaho, hindi naman siya umaalis ng bahay.
Be, nakikita ko rin sila sa live magkasama. Ito,
Hmm?
paano magiging edited yan?
Hindi ko alam, hindi ata ito totoo. Hindi magagawa sa akin ni Francis yan.
Sige, ikaw, ikaw girl, kung ayaw mo maniwala. Pero ako, sinasabihan na kita kausapin mo yung asawa mo.
Kakausapin ko siya, pero hindi niya talaga gagawin yan sa akin.
Sige.
Tao po! Tao po!
Sino yan?
Ah, pasensya na po ah. Nandito po ba si Francis?
Sige, pumasok ka.
Teka, ah, ano nga ulit pangalan mo? Bakit mo hinahanap si Francis?
Ah, uh, ako nga pala si Eden. Ah, uh, ikaw, sino ka ba? Kapatid ka ba niya? Kamag-anak? Pinsan?
Ako? Oo, kapatid niya ako.
Eh, kasi si Francis, nabuntis niya ako nung nagtatrabaho pa kami sa abroad. Tinakasan niya ako nung nalaman yung siya yung amay. Kaya hindi ako nagdalawang isip na sundan siya dito sa Pilipinas. Kaso nga lang, may isa pa akong problema eh. Hindi alam ng asawa ko na buntis ako sa ibang, ibang lalaki. Hindi ko alam anong gagawin ko. Ah, uh, Abby, okay ka lang ba? Nanginginig ka eh.
Hmm? O- okay lang ako. Miss, dito ka lang ha. Hintayin mo si Francis. Mag-uusap kayo.
Sige.
Oh! Kuya, nandyan ka na pala. Sige, umupo ka. Kanina ka pa hinahanap nito. Oh. Yan. Sabay-sabay tayong kakain mamaya, ha? Habang nag-iintay tayo ng pagkain, kwentuhan niyo naman ako kung paano kayo nagkakilala.
Ah, uh, magkatrabaho kami ni Francis sa abroad. Niligawan niya ako. Sabi kasi niya, single siya at madali namang nahulog yung loob ko sa kanya.
Hmm, single nga yan si Francis. Alam mo ba, sobrang responsable niyang lalaki. Di yan manloloko. Eh, teka lang. Di ba may asawa ka? Paano niya itutuloy yung relasyon niyo kung may asawa ka?
Eh, handa ko namang hiwalayan yung asawa ko eh at sumama kay Francis. Kasi baog naman din yung asawa ko at pangarap kong magkaroon ng buong pamilya.
Ah, ganun ba? Nga pala. Ito, oh, kausap ko yung asawa mo. Tinawagan ko siya kanina. Naririnig niya lahat ng sinasabi niyo. Actually, may mga bisita kayo dito ngayon eh. Jay?
Jay?
Ano, Eden? Nagulat ka ba? Hindi ka makapaniwala?
Ano to, ha? Matagal mo na ako niloloko? Kung hindi dahil kay Abby, hindi ko malalaman yung totoo. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo, Eden, alam mo kahit kailan, hindi kita sinaktan. Kahit kailan, hindi kita nagawang lokohin. Tapos ito, ito yung gagawin mo sa akin? Bakit ha? Sabihin mo!
Jay, sorry. Gusto ko lang naman magkaroon ng buong pamilya eh.
Sorry. Sorry. Yun lang masasabi mo, ha? Dahil ba? Dahil ba baog ako? Kaya mo ako niloko? Eden! Kung totoong mahal mo ako, kahit kailan, hindi mo ako magagawang lokohin! Di mo man lang inisip yung nararamdaman ko.
Nakita niyo na yung ginagawa niyo? Eden! Gusto mo ng maayos na pamilya pero sinira mo yung pamilya ko! Francis naman! Minahal naman kita ng maayos ah! Hindi ako nagloko! Tinanggap ko lahat ng ginagawa mo masasakit sa akin! Bakit ganito mo ako susuklian? Ang kakapal ng mukha niyo! Hindi na kayo nahiya! Huwag na huwag kayong magpapakita sa amin! Officer, please! Damputin niyo na tong dalawang to! Mangwala kayong kwenta!
Ah, ma'am, sir, sumama na po kayo sa presinto. Sige na ba? O sige na, sumama na kayo sa presinto.
Sir, sandali lang po ah. Abi, sana mapatawad mo ako.
Para yan sa panloloko mo! Para yan sa panloloko mo sa asawa mo!
Tama na yan, sir.
Umalis na kayo dito!
Tama na yan, ma'am. Sige na, sige na, sumama na kayo.
Grabe.
Ah, Abi, maraming maraming salamat sa lahat ha. Kung di dahil sa'yo, hindi ko malaman yung totoong pinaggagawa ng asawa ko.
Okay lang, Jay. Pareha tayo na biktima dito. Pareha tayo na biktima ng asawa nating mga, mga sinungaling. Dapat lang talaga sila managot sa batas.